Ito ang favorite soup bread ni Daddy. I-D I Y ko ang soup, pero yung bread binili na namin yan sa French Baker. Ito lang po yan. Sabi sa direct instructions, two cups of water. Tapos dinagdagan ko lang ng uh, two spoons of milk powder para maging extra creamy. Ito yung pinaka-soup natin sa ating bowl na tinapay. Dito, dito na, dito!
Amay
Ito lang, kung ano ka. Ito na yung pangkat ko ng bread.
Dalian mo!
Bakit ka ba nagkamadali?
Mami, ito!
Ito ang kukunan mo, video. Dali. Magalaw na pala yan. Ito binili namin sa French Baker.
Skibidi.
Hala, dalawa pala to, Daddy.
You're gonna make two.
Akala ko isa lang.
You are going to make two!
Kakat lang natin to dito para pinakatakip niya. Tapos, alisin natin yung laman sa gitna. Nag-wash na ako ng hands.
We're gonna shave his hair.
Ano po?
Ay, head.
Yan.
We're gonna kill his head.
Same. We will do the same. Itayo mo, anak, para makita nila dito. Tapos, dito naman. Itayo mo yung dito nang nakikita yung ginagawa. After ang camera woman natin si Andy.
Meow meow.
Tapos, aalisin lang natin to dito. Yan. Para magkaroon siya ng... Tapos, syempre, gagamitin, kakainin din yan mamaya.
Ididip ko yan sa Goya.
Goya, eh, may tinapay doon. We will do the same sa kabila, doon sa isa. Gano'n ka-zoom yung ano mo, video mo? No po.
Normal.
Yan. Diyos ko, ang mga ano, ay, mga bata sa court. Eh, naunsa, na-capture ba ng video yun? Nakakaloka. Yan. Tapos, i-stop mo na, anak. Di nila kailangan mak- Tsura pag nawala na yung anak.
Ayan yung la yung hitsura. Wala nang heart, wala nang soul. Ayan.
Stop mo na, next na. Or, at sabihin mo, ay, grabe siya. Wait, continue niya. Ayan. So, malapot na siya. I-off na natin. Ready na natin. I-stop mo na, uy. Stop mo na lagi. Tayo ka, be.
Na.
Hindi mo ma-capture yan. Sige, go. Naka-play mo na.
Yeah.
So, ipo-pour na natin ang ating patayo para makita. So,
Ah. Yeah.
nakita ba nila?
Yeah.
Sa'yo itong mas marami, Daddy. So, yan na yun. Pakita mo yung pat paitaas dito sa taas, yung view. Yung view sa taas. Ako na nga, Give it to, give it to Mama.
Ah.
Hmm. Charan! So, ito na yan siya. Ayan siya.
Don't cut it again.
Ayan siya. Tapos ito yung mga, ano, ididip din yan.
Sa Goya.
Ayun ang ating customer. Go, let's go, Daddy. <laughs>
Ano mo bibili?
Ha?
Ay, sarap.
Mag-wash ka muna ng hands, uy.
Nag-wash na ako kasi.
Charan. Charan. Ang bilis lang yan. Mabilisan lang yan. Good for two. Auntie, kakain ka ba niyan? Ito lang ating customer. Mabilisang breakfast.
Ito ang, ang laging you know, inaasam-asam na ganito setup.
Favorite ng daddy. Ano? Sarap? So, yun yung ginagawa niya. I-dip niya yan. Yan yung mga, mga inalis sa gitna. So, i-dip niya.
thirty-five pesos. Di ba dati eighty?
Magkano yan?
thirty-five pesos isa. Di ba dati eighty?
Ay, di ko maalala. Sa French Baker po yan. Ang tawag ng sourdough ba yun, daddy?
Soup bread ba?
Ah, soup bread lang ang tawag nila dyan. Mas mahal kasi yung sourdough. Soup bread lang. Pag nag-dining kayo, yan, makikita nyo yun sa meal nila. one twenty ba yun? Meal nila. Kano yun? You remember?
two hundred fifty.
two hundred fifty pag kumain ka. Siyempre, soup nila yon. Mahal din kasi yung soup nila.
Tsaka may butter na nakapatong dito.
Oo, may butter dito sa ano.
Mm. Mm-mm.
Saan ba yung daddy? Dito sa bread? Or dito? Dito. So, yun. Kain na kami. Bye! Where's Beauty? Hala! Sabi ko, where's Beauty? Ando si Beauty, oh! Beauty and Daddy.
Beep!
Nasaan yung araw? There's the sun.
There's the
Beauty! Nagbibideo ako, nandun pala kayo.
<laughs>
At tingin nga. Tara ng watch si Andy, oh. Mahangin at malamig. six fifty-eight in the morning. And ayan na yung araw. Good morning. Aha. Morning walk. Kompleto kami ngayon. Baka o oh, baka. One, two, three. Okay na. Okay na?
Wala pa! One, two, three.
Bakit yung sinamoron mo na ano?
Buang.
Sino mo to? Dali haul for today's video. Excited kami dito ni Andy. Tsara. At ito pa, oh. Peanut caramel. Ang laki niyan. Eh. Yung kamay ko, oh. Gaano kalaki yan. Tapos, ito, fruit cake. Fruit cake. Naka-plastic siya sa loob. Basta excited ako dyan. Kung gaano kalaki yan, oh. Ito yung kamay ko. Yan. Ang laki niyan. one hundred fifty-nine. Tikman natin to.
Anong
Or pagsamba. Alright po dito, what do you have on Sunday? Ano gagawa natin pag Sunday? Pagsamba? Alright, pagsamba. Mali, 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 mali.
Chelsea! Chelsea, come on! Sit down here.
Ha? Oh, go, picture naman.
Go! You go sit down with your brother.
Oh, classes.
Dito, picture ka ba?
Picture. Wow, ang ganda naman! One, two, three. Okay, wait lang ha, magpe-pray lang tayo.
Okay. Wait mo lang. Bye! Hi. Bye!